Ay, hindi po ako naniningil, ma'am. Walang bayad. Wala pong bayad. Naghahatid po ako ng libre, ma'am. Saan ka po, ma'am? F one Hotel dito sa seven Up? Ah, okay. Ma'am, i-type ko lang ah, para ano, hindi ko kabisado eh. F one Hotel. Ito po. Ah, lane eight. Ay, hindi po ako naniningil, ma'am. Walang bayad. Wala pong bayad. Naghahatid po ako ng libre, ma'am. Sige, ma'am.
Kuya, pwedeng pa ganun na lang.
Sige, okay lang, ma'am. Late ka na ba, ma'am?
Medyo lang po.
Kanina ka pa ba nag-aantay dun sa pila?
Hindi po eh. Kadarating ko lang din kanina lang.
Ah, okay.
Ba't po libre, kuya?
Ah, kasi ma'am, ano, nag-aatid ako ng mga, yung mga pasaherong papasok sa trabaho.
Ah, okay.
Yun kasi ang ano ko, yun kasi ang content ko.
Ah, okay.
Pumupunta ako dyan, pumupunta ako dyan sa mga nakapila na pasahero.
Salamat.
Diba ang dami nyo?
Oo nga po eh, dyan.
Oo. Kaso, priority ko yung mga papasok sa trabaho.
Hmm.
Kasi may inahabol kasi silang oras.
Oo.
Kasi yung mga pauwi, hindi naman sila <laughs> mapapagalitan pag na-late, di ba?
Na-late, oo.
Oo, yung mga papasok lang nahatid ko. Kasi
Hmm.
dati rin akong ano eh, dati rin, dati rin akong <laughs> lagi din akong late.
<laughs> Nakamotor ka, kuya?
Lagi ako, lagi akong namumura dati eh.
Sa boss mo?
Oo, boss ko, pagka late ako, lagi kong katwiran, traffic.
Oo, traffic naman talaga.
Pero ang totoo nun, tamad lang talaga ako gumising eh.
<laughs>
Kaya al- gasgas na yung dahilan ko, alam na ni boss na nag, nagsisinungaling lang ako.
Hmm. Hindi kasi ako kakauwi ko lang galing Ilocos.
Ah, okay. Mahaba nga pala yung bakasyon, ano?
Oo.
Di- Long weekend kasi holiday kahapon.
Long weekend kasi nung last week. Oo.
Ayun, ba- basta ganun long weekend. Ganyan, first day, first day of work, grabe traffic eh.
Uwian. Taga saan ka, kuya?
Ah, taga Binangonan Rizal pa ako, ma'am. Dumadayo lang ako rito sa traffic capital of the Philippines.
<laughs>
Dito sa Metro Manila. Dito kasi yung matindi traffic eh. Gaya nito, di ba?
Oo. Mahal kaya gas, kuya?
Oo nga, ma'am.
<laughs>
Hindi, huwag mo alalahanin yung gas, ma'am. May nagbabayad ng gas para makapagserbisyo ako.
Sa'yo?
May sponsor ako naman ng ano eh, ng gas.
Ah, okay.
Kaya don't worry.
Ah, bayad na yung ano mo, pamasahe, may nagbayad, may nagbabayad na para sa inyo.
Pamasahe. Thank you.
Meron kasi akong sponsor eh.
Hmm.
Kaya share natin sa iba yung blessing.
Mm.
Kaya libre ka ngayon.
<chuckles> Gulat ako kanina eh.
<laughs> Nagulat ka ba?
Oo.
Bakit ka naman nagulat?
Wala, first time eh.
Ah, first time mo ba? Ah, wala bang nag-ano ron? Wala bang nag-free ride doon?
Ay, wala kuya.
Bakit naman?
fifty pesos.
Ha?
fifty.
Ah, fifty?
Basta within B G C lang.
Ah, okay. Ayun ma'am, bayad na yung pamasahe mo.
Oo nga eh. <chuckles>
Nakita mo yung inabot ko doon sa lalaki? Yung bantay doon sa pila?
Hindi kuya.
Yung matanda na naka-face mask?
Ah, ay, oo, oo, oo. Bakit?
Oo. Ako na nagbabayad ng pamasahe ng mga pasahero doon.
Ah.
Katulad kanina, pagsakay mo, binayaran ko na para nakatulong na ako sa pasahero, nakatu- nakatulong pa ako doon sa mga mga rider.
Mm. Oo.
Para share your blessing.
Hmm.
Ang tawag doon, vlogging with a purpose.
<chuckles> Kaya pala ngayon lang kita nakita doon sa pila.
Ah, <laughs> nag-ano kasi ako doon, ma'am. Doon ako naghahatid ng mga pasahero kasi napakahaba ng pila doon. Tingnan mo ikaw, nasa dulo ka.
Oo. Nag-YouTube ka ba kuya?
Oo, ma'am.
Ah. Anong pangalan mo para subscribe ako?
Ah, eto to.
Ano po?
Eto, madam.
NAS Venture?
Opo.
Ah, okay.
Ayan, sa'yo na yan, ma'am.
Ah, sige.
Remembrance.
Thanks. <chuckles>
Kaliwa dito, ma'am, ano eh.
Opo, opo.
Tapos kanan.
Oo.
Okay. Tapos pagka pauwi, ma'am, naglalakad na kayo, ganyan kalayo?
Oo, naglalakad na lang ako. Tapos tricycle na naman sa pababa.
Ah, ang layo ng nilalakad niyo, madam, ah.
Lalakad.
Ibig sabihin, pagka ano lang talaga, pagpapasok kasi para iwas late eh.
Nasanay na. Oo. Wala, nasanay na ako eh.
Ah, sabagay okay yan, madam. Exercise yan.
Oo. Pero pag papasok kasi, pawis-pawis ka kaya ang hirap.
Tignan mo. Ah, <laughs> ibig sabihin, haggard ka na pagka naglakad ka.
Oo.
Kaya sa pauwi na lang, okay lang maglakad.
Hindi naman na kasi mainit pag ano, pauwi.
Ah, okay. Kasi gabi na out nyo.
Oo.
Oo nga, tama. Dito ma'am, kanan na eh.
Opo, kakanan po.
Tapos tumbok, yun na mismo.
Oo.
Ah, okay.
Diyan po sa may color red sa taas.
Color red. Ayun, M. Hanoi.
Opo. Ito na lang ho.
Okay ka na dito, madam?
Eh, paano po to?
Ah, ito, ma'am.
Salamat po.
You're welcome, ma'am. You're welcome.